May bago na naman tayong mahuling lovebird. Ayan po, African lovebird. Sana mahuli natin at may partner natin dito sa ating isa na walang partner. Pero imposible nating mahuli to kasi umaga ngayon eh. Ito kasing isang tong nahuli ko eh gabi. Eh, madilim na yon kaya nahuli ko siya. Pero itong isang to, imposible nating mahuli yan. Baka pagdakma ko, kagat din ako nito. Tukain ako niyan. Baka pagdakma ko, hindi natin baka sumablay ang pagdakma. Kaya pala kayo na pa nag-iingay itong isang to eh, meron palang ligaw na African lovebird dito sa atin. Kapareho niya ng kulay. Yung gusto kasing mahuli ay kulay blue. Ang ganda ng pagka-blue niya. Hindi kagaya ng itong isang to eh. Iba yung pagka-blue nito eh. Hindi siya dark. Ito yung kulay blue na nakita ko na dati ay pagala-gala dito ay dark na dark ang kanyang blue. Ito, ayan oh. Sana mahuli natin. Pero baka lumipad din ito eh. Sana mahuli natin siya. Mukhang mahirap hulihin eh. Oh. Paano ba natin mahuhuli yan? Papalpak tayo sa paghuli. Pero sana bumalik pa rin. Mahuli sana natin. Hello, how are you? Mahuli sana kita. Ayan, sana mahuli natin. Lipad! Diyan ka lang, diyan ka lang. Hindi lumipad yan. Bukas nga pala yung ano dun.
Ito guys, nahuli natin. <laughs> Yan, dalawa na sila. Huwag kayong mag-away ah. Ayan guys, so dalawa na sila. May partner na yung ating isang nahuli. Sana yung kulay asul mahuli ulit. Bumalik ulit dito at mahuli natin. Yan, ang ating dagit. <laughs> Nakahuli ulit tayo. Dalawa na sila. Nangangatog ako eh. <laughs> Nangangatog ako sa paghuli. Kamuting na ako matoka eh. Oh, dalawa na sila. Oh, maamo tong isang to.